Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Jane Veloso balik Pilipinas matapos ang mahigit 14 na taong pagkakakulong sa Indonesia. Ilang senador umaasang hindi lang magtatapos kay Mary Jane Veloso ang pag-repatriate ng mga OFWs na nakakulong sa ibang bansa. Nakatakdang paglagda ni Pangulo Marcos sa 2025 national budget sa December 20, hindi matutuloy. AKAP ipinavivito ng ilang grupo sa 2025 budget, pero House leaders nanindigang walang direktang papel sa distribusyon ng naturang ayuda. Bagyong Querubin inaasang hihina sa mga susunod na oras. At pamilya ng isang lola na hindi nakakakita na tulungan ng Brigada News FM Antique at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, December 18, 2024. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco. At Brigada Abner Francisco.
DRIVEMAX. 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 Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye po ng ating mga balita, Makalipas ang mahigit 14 na taong pagkakabilanggo sa Indonesia, nakauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso.
Nationwide.
Makabagbag damdamin ang mga naging eksena sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong nang muling magkita si Mary Jane at ang kanyang pamilya. Yan ang balitang tinutukan ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit na mga yakap at halik ang sumalubong kay Mary Jane Veloso mula sa kanyang pamilya nang sila ay muling magkita sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Mahigit 14 na taong nawalay si Mary Jane sa kanyang pamilya matapos makulong noong 2010 sa Indonesia dahil sa kasong drug trafficking.
Napakasaya ko! Nakauwi na ako dito sa bansa natin.
5:50 kaninang umaga nang lumapag ang eroplanong sinasakyan ni Veloso sa NAIA Terminal 3. Matyagang naghintay ang kanyang pamilya sa labas ng airport.
Sobrang saya po, sobrang excited po na nakakauwi na po yung mama ko. Tapos talagang hindi ko ma-explain yung pakiramdam po. Sobrang saya, sobrang excited po kami buong pamilya.
Sabik na sabik na sabik na talaga ako sa anak ko. Gustong gusto ko na mayakap.
Nang lumabas na si Veloso sa VIP lounge ng NAIA Terminal 3, dito na nagsimulang bumuhos ang emosyon ng kanyang pamilya, lalo na ang tatay ni Veloso. Hindi naman binigyan ng pagkakataon na magkaroon ng bonding time si Veloso sa kanyang pamilya sa airport dahil agad siyang idiniretso sa CIW.
Ang kadahilanan ho kung bakit hindi ho natin pinayagan kaagad na magkaroon ang pamilya na magkita-kita doon. Una sa lahat, kailangan ho natin sundan yung Bureau of Corrections Bucor protocols. Pangalawa, it was a security issue as well. And we apologize, ladies and gentlemen, for the strictness by which we followed the Bucor protocols.
Pasado alas 7 na ng umaga nang dumating si Veloso sa CIW at dito siya binigyan ng pagkakataong makasama ang kanyang pamilya. Una niyang nakasama ang kanyang mga anak at emosyonal ang kanilang naging pagtatagpo. Dumaan sa normal na booking process si Mary Jane bilang isang person deprived of liberty. Bagamat pumayag ang Indonesian government na ilipat siya sa Pilipinas, ay convicted pa rin ito sa kasong drug trafficking. 2 buwan na mananatili sa Reception and Diagnostic Center si Mary Jane bago ilipat sa Maximum Security Compound. Ngayong magpapasko, iisa lamang ang kanyang hiling sa Pangulo.
Hindi ko mabigyan ako ng clemency. Para makasama ko na po yung pamilya ko. 15 years na po ako nakakulong sa Indonesia eh. Sa kaso na hindi ko ginawa.
Pero ayon sa DOJ,
It is a plenary power of the executive. He can dispense of that, he can execute that, he can exercise that absolutely, and in fact, that is even without beyond the question of judicial authorities.
isa pa sa mga pinag-aaralan ngayon ay kung mapagkakalooban ng parol si Veloso sa pamamagitan ng Good Conduct Time Allowance para mapababa ang kanyang sentensya na life imprisonment.
In due time, we will be able to know if Mary Jane is qualified for GCTA, and then if there's a GCTA, has she served the minimum? So that will entitle her for parole. At our level, we can recommend that.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, matapos makauwi ngayong araw ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas, ilang senador naman umaasang ito na magbubukas ng pinto sa mas marami pang repatriation para sa mga OFWs na nakakulong sa ibang bansa. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Senate President Chiz Escudero na si Mary Jane Veloso lang ang una sa mas marami pang overseas Filipino workers na mapapauwi sa Pilipinas na humaharap sa kapareho nitong sitwasyon. Kasunod nito, nanawagan ng senador sa Department of Foreign Affairs na bumuo ng inventory ng lahat ng mga Pilipino nakakulong sa ibang bansa, ang kanilang kaso at ang posibleng gawin ng pamahalaan para matulungan ang mga ito. Pero maliban pa rito, nanawagan din si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada dito nga sa otoridad na pag-aralan ang kaso ni Mary Jane at kung pwede ay palayain na ito bilang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Sa kabilang banda, umapela na rin si Senator Joel Villanueva sa DFA at maging nga sa Department of Migrant Workers na ipagpatuloy ang pagbabantay sa 49 na Pilipinong nasa death row na nasa iba't ibang bansa upang mabigyan sila ng tulong sa pamamagitan man ng legal o diplomatic option. Matatandaan, si Mary Jane ay dekada nang nakakulong sa Indonesia at nailagay din ito sa death row dahil sa kasong drug trafficking. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, unang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na sisikapin itong malagdaan ang 2025 General Appropriations Act sa December 20. Pero binawi ito ng palasyo kaninang umaga at sinabing kailangang pag-aralan muna ng maigi ang pambansang budget. Alamin natin ang detalye kay Brigada Maricar Sargan.
Brigada Live Report.
Wala pang inilabas na bagong petsa ang Palasyo ng Malacañang kung kailan malalagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pambansang budget para sa susunod na taon. Kasunod ito ng ginawang pagpapaliban ng Pangulo sa nakatakda sana nitong paglagda sa 2025 General Appropriations Act sa December 20. Sa statement ni Executive Secretary Lucas Bersamin na ibinahagi nito sa media, nakasaad na ito raw ay para mabigyan pa ng sapat na panahon ang masusing pag-review sa panukalang pambansang budget sa susunod na taon. Sabi pa ni Bersamin, nagpapatuloy ang assessment na pinangungunahan mismo ni Pangulong Marcos kasama ang mga heads ng mga major departments. Bagamat hindi pa raw nito makumpirma kung kailan ang mismong paglagda ng Pangulo, subalit tiyak raw na may ilang items at probisyon na i-veto ang Pangulo para daw sa kapakanan ng publiko at naaayon sa fiscal program at alinsunod sa batas. Nabatid na inaalmahan ng ilang mambabatas at ng publiko ang pagtapya sa budget ng Department of Education, gayon din ang zero subsidy ng gobyerno sa PhilHealth. Una na ring sinabi ng Pangulo na gagawa nito ng paraan upang maibalik ang natapyas na 10 bilyong pondo mula sa computerization program ng DepEd, habang dinipensahan naman nito ang zero subsidy sa PhilHealth. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nilinaw naman ng mga lider sa Kamara na wala silang direktang papel sa pamamahagi ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa mga tinatawag na near poor families. Ayon sa mga mambabatas, taga-suporta lang sila dahil ang kaisa-isang nagpapatupad ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Hindi rin sila naniniwala na ibibito ni Pangulong Marcos ang AKAP sa 2025 budget. May report si Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng mga lider sa Kamara ang paratang na ginagamit sa pamumulitika ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Kasabay ito ng isinusulong ng ilang grupo na ang pondo para sa AKAP sa 2025 ay dapat na i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa pulong balitaan, sinabi ni Bataan Representative Geraldine Roman na walang direktang papel ang mga kongresista sa rollout ng AKAP. Tumutulong lang daw sila sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na kaisa-isang implementer ng programa.
If you attend yung pagro-roll out ng AKAP sa iba't ibang distrito sa buong bansa, you will see it's really DSWD personnel ang nagche-check ng paperwork, nagagawa ng due diligence to make sure na walang duplication, At talaga namang nagko-qualify to receive itong ayuda na ito. Now, ano bang role namin mga congressmen at mga senators? The sad fact of the matter is that ang DSWD is undermanned. Wala naman sila talagang, they're not that capacitated to roll out. So what we do is basically to assist DSWD personnel. Dahil kami, bilang mga district congressmen, meron kaming mga organizations. And we also have people who can do the groundwork, ano?
Hindi anya magandang marinig na nakikialam ang mga mambabatas sa AKAP at magiging counterproductive lamang.
Hindi siya napopoliticize in the sense that pag ikaw ay near poor ka na at nangangailangan ka nito at meron ka namang papeles talaga na mapapakita at mapapatunayan sa DSWD, you get what you deserve. In other words, we do not nominate people who do not deserve this out of political accommodation. Mas maganda na nakikita ng aming mga constituents na yung nakakatanggap ng AKAP are those who really qualify for AKAP at those na nangangailangan.
Dumepensa rin si Representative Jude Acidre at binigyang diin na mayroong macroeconomic effects ang AKAP bilang mga Pilipinong may trabaho ang benepisyaryo nito. Umaasa si Acidre na susuriin ang merito ng programa sa pagpapasya kung pananatilihin ito sa budget sa susunod na taon.
Dito po pinakamabilis ang ROI ng ating gobyerno. Bakit po? Una, yung tinutulungan ng AKAP may trabaho. Hindi po sila, mali po yung idea na nagtutulong na yung mga tambay. Hindi ho tambay ang beneficiaries ng AKAP. They are productive citizens of this country. Nagkataon lang ho, nakapos po yung kita talaga niya. Depende ho. Like for example, with the inflation, with the natural disasters. Baka ho tayo nag-iisip na Pilipinas lang gumagawa nito. Sa Thailand, 16 years old and above, lahat ho nakatanggap ng 10,000 baht na economic stimulus package.
Una nang tinawag ng Makabayan Bloc na ayuda politics ang AKAP. Kaduda-duda raw kasi ito at maaaring masira ang integridad ng halalan dahil magagamit umano ito sa vote buying at pangangampanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, tuluyan ang humina ang bagyong Querubin at isa na lamang itong low pressure area. Sa kabila niyan mga kabrigada, sinabi ng PAGASA na may medium chance pa rin ito na ma-redevelop bilang tropical depression sa mga susunod na araw. Huling namataan ang bagyo sa layong 275 km silangan ng Surigao City sa Surigao del Sur. Bagaman isa na lamang itong LPA, asahan pa rin na magpapaulan ito sa silangang bahagi ng Visayas at sa Mindanao.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinasinayaan ni Senator Christopher Bong Go ang groundbreaking ceremony ng itatayong Lumban Municipal Hall sa Laguna. Personal siyang nakiisa, pati na rin ang iba pang mga local officials sa nasabing lugar.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At sa ating namang DRIVEMAX, umaangat na balita mga kabrigada, ating alamin ang ilang mga impormasyon tungkol sa stroke sa mga kalalakihan. Ang stroke ay sanhi ng pagbabara o pumutok na ugat sa utak na nagdudulot ng biglang pagkawala ng normal na pag-andar ng utak. Ayon sa mga pag-aaral mga kabrigada, ang mga lalaki ay may mas mataas na risk na magkaroon ng stroke kumpara sa mga babae, lalo na kung sila ay naninigarilyo o may hypertension. Ang balitang ito mga kabrigada ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa kabila ng kapansanan, tinaguyod pa rin ni Nanay Violeta Olalio, 60 years old, ang kanyang pamilya kasama na ang kanyang mga apo sa mumunting kubo na gawa sa tagpi-tagping kawayan sa Barangay Ingwan, Batangan, sa bayan ng Hamtic. Dati siyang nakakakita, ngunit dahil sa hindi pagkakaunawaan, sinuntok ito ng kanyang mismong kapatid na siyang pinagmulan ng kanyang pagkabulag sa edad na 45. Ayon po kay Nanay Violeta, nagbubungkal lang ito ng natirang mga uling na siyang iniipon at ibinebenta sa mga nagbabarbecue. Nagtatanim din ito ng mga saging at inilalako sa kanilang baryo. Isa rin sa kinahaharap na problema ni Nanay ay ang pagpapagamot ng kanyang anak na isang mentally challenged, na dahil sa kahirapan, hindi niya na ito nabibilhan ng gamot. Sa pagbisita po ng Brigada News FM Antique at One Tahanan Party List, ipinamahagi natin ang 2 sako ng bigas, assorted groceries tulad ng sardinas, corned beef, meatloaf, noodles at iba pang pwedeng pangbaon ng kanilang mga apo, pati na rin po ang hygiene kits.
Salamat gid sa Brigada News FM.
Kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing